Iba na talaga ang init ngayon. Kakaligo mo pa lang, tagaktak na agad ang pawis. Kaya sino ba naman ang hindi maeenganyong kumain ng pampalamig kung ito na mismo ang tumatawag sa'yo? Pamilyar pa rin ba kayo sa ice buko at ice pinipig? Marami sa atin ang naka-experience na bumili ng mga ito kapag nilalako sa daan. Hindi lamang sila dessert, kundi simbolismo rin ng kasiyahan ng kabataan.
Nagtinda ako siguro mga mahigit fifteen, fifteen years na siguro. Bata pa lang ako, nagtitinda pa. Mm-hmm. Nagkikitinda kina uncle ko, tsaka bayaw ko. Pinapasan lang namin yung ice buko noon. Nung kuwan na katagalan, nagbabike kami. Pag-isip ko na magtinda na rin dito. May puhunan na ng konti, gano'n.
Pero ngayon, sa pagdami ng mga kilala at imported na brand na ice cream, marami ng kompetisyon ang mga nagbebenta ng ice buko at ice pinipig.
Mahirap ang buhay namin dito. Ang tubo namin sa bawat items, bali piso-piso lang kami. Yung mga tindero yun ang talagang kumikita. Mm-hmm. Kasi yung sa pabrika, sinasabi nila, kung sila para mabilis ang benta.
Mahirap man at maliit ang kita, ilang vendors pa rin ang nagsusumikap sa pagbebenta. Tutal, hindi mawawala sa mga Pinoy ang ligaya sa pagbili ng mga ito, lalo na kung mainit.
May nag-ikot na ano, yung naka ano, naka malita na styro. Para sa akin, mas mura.
Kaya sa susunod na may marinig kayong tunog ng kuliling, tangkilikin ang ice buko at ice pinipig. Siguradong mapapareminisce kayo sa inyong sweet childhood. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five. Ako si Cyte Lizardo, News five Digital.